Masiglang pinasaya ng Asociación de las Mujeres Filipinas Empoderadas en Barcelona o AMFEB ang Filipino community sa Barcelona sa pamamagitan ng isang libreng Zumba session na ginanap kahapon sa Country Court, Raval, Barcelona, Spain. Layunin ng event na ito na hikayatin ang mga kababayan natin na maging aktibo sa pisikal na kalusugan habang pinapalakas ang pagkakaisa ng komunidad. Maaga pa lamang ay dagsa na ang mga Pilipinong sabik makisali sa masiglang ehersisyo. Sa saliw ng makabagong musika, pinangunahan ng mga AMFEB Zumba instructors ang halos dalawang oras na masayang sayawan at paggalaw. Sa kabila ng malamig na simoy ng hangin sa Barcelona, pinagpawisan at nag-enjoy ang lahat habang sinasabayan ang bawat hakbang ng sayaw.
Ano, okay. This is my second time na uma-attend sa Zumba nila. And worth it. Next year, you can come with us. Oh, open para next year. And nag-enjoy ako. Super pawis. Look at myself. Sobra. Nakakabata, nakaka-relax.
Nako, I feel so energetic po today kasi it's Zumba Day since it's free. At saka ano, aprobetsahin nating mga Filipino na umattend sa mga ganitong events like Zumba Day kasi na-exercise tayo, na, na, nawawala ang stress natin, na ano yung mga problema natin. Importante yan, mawala ang stress natin. Por lo menos once a week or twice a week. Okay na yan, está bien para nuestro cuerpo.
Ayon sa presidente ng AMFEB, ang Zumba ay isang masaya at epektibong paraan para mapanatili ang kalusugan. Isa rin itong pagkakataon para sa ating mga kababayan na magtipon-tipon, magkilala-kilala at mapalakas ang samahan sa ating komunidad.
Ang AMFEB Association is Asociación de las Mujeres Filipina Empoderadas in Barcelona. Binuo ko to kasi dati kape-kape lang kami. Tapos nung naisip ko na wala kami ginagawa, sabi ko bakit di tayo magbuo? Kakayanin natin to. Kaya dati lima lang kami. Hanggang sa dumami na ng dumami, hanggang kumuha ako ng instructors. Nagkakaroon kami ng mga solidarity at saka minsan, nagbibigay kami ng libreng sayaw sa mga hospital. Kasi tinry ko yon, lima lang, ah, dalawa lang kami magkasama na nagbigay ako ng libreng sayaw sa isang hospital na matatanda. Na-enjoy ko, na-enjoy kong tumulong sa mga katulad kong mga nanay dito. May giveaway kaming bag at ang aming sponsor, one G G C at saka yung Ace Printing. Pero next year, tatry namin maiba naman.
Sa next next month pa, meron kaming proyekto na gagawin ng grupo ko na pwedeng pakinabangan ng lahat. Kasi gusto namin na napapakinabangan kaming mujeres ng society at tsaka ng community natin at tsaka sa PhilCom. Gusto ko maging part ng PhilCom.
Dahil sa pagsubok na kinakaharap ng maraming Pilipina sa ibang bansa mula sa hamon ng pagtatrabaho, diskriminasyon, hanggang sa mga isyu ng mga mental health, layunin ng AMFEB na maging kaagapay nila sa bawat hakbang. Nagbibigay ito ng suporta sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad na tumutulong sa personal at propesyonal na pag-unlad ng bawat Pilipina sa Barcelona. Patuloy na ipinapakita ng Asociación de las Mujeres Filipina Empoderada ng Barcelona ang kanilang dedikasyon sa pagpapalakas at pagsuporta sa mga kababaihang Pilipina sa Barcelona sa pamamagitan ng iba't ibang programa at aktibidad. Layunin ng organisasyong ito na bigyan ng kakayahan, kaalaman at suporta ang mga Pilipina upang mas mapaunlad ang kanilang buhay sa ibang bansa. Ano pa hinihintay nyo? Tara na at makisali at sumayaw. Panatilihin nating masigla at malusog ang ating pangangatawan habang pinalalakas ang ating samahan dito sa Barcelona.